Hello, maayong hapon sa inyong tanan mga boss. Pahabol ta para sa 9 PM draw. O congrats diay no sa atoang guide pattern mga boss. Nag-gate 3 ang atong guide pattern karon no, ganihang buntag gate 3, karong 5 PM gate 3 gihapon no. Ganihang buntag kay 301, karon kay 140. Mao ni atong guide pattern mga boss ha. Legit kay atong guide pattern mga boss. Tanawan niyo atong guide pattern ha, ganihang buntag. Akong giingon sa inyo ha, nag-remind ko sa inyo ganihang buntag mga boss sa atong guide pattern. Atong guide pattern kay mao ni no. Atong guide pattern ganihang buntag kay 4 3 0 1 7 2 5. Mao ni atong guide pattern ganihang buntag mga boss. Ingon ko sa inyo ganiha na pag gate 2, gate 3 mo ani sa atong guide pattern. Di ba nag-remind ko sa inyo mga ganiha mga boss? Nag-series pattern lang ang result karong adlaw mga boss no. Tanawa oh, 301 risk back na siya. Unya pag abot sa 5 PM draw, nag plus 1 lang siya no. Tanawa ninyo. Basig mag double 11 mga boss ha, delikado ang 11 mga boss. Respetar mag double karong 9 PM mga boss. Ang ato ang 611. Respetarin ninyo atong 611 mga boss na double, basig mag double karon na 11, delikado ang double na 11 karon mga boss no. Respetarin lang ninyo mga boss. Okay? At ako explain sa inyo mga boss. Ganiha ang resulta kay 301. Ingon ko sa inyo ha, pag gate 3 o gate 2 mo sa tuang guide pattern. Di ba gi-explain na ako na sa inyo ganing buntag kung nakalantaw mo ana. Unya naa diri ang 410. So sa madaling sabi po, ang ating guide pattern legit kay mga boss, nag-get 3 jud ang atong guide pattern no. Duha ang gikuha niya no, diri na tuyok ang ato ang resulta karon mga boss adlaw no. 410, 310 no. Okay? Kung naka kuan mo ana mga boss, naka-pick mo ana tong kuan, congratulations sa inyo mga boss. Kung naka-pick mo ana kay ako man ang gi-explain sa inyo ganina, remind ko sa inyo na pag get 3 mo o get 2, ayaw mo kalimot sa atong guide pattern. Okay? Kay kani atong guide pattern mga boss, pinilian nato na ang mga kombinasyon na gibutang nato dire kay ato ang mga pinili mga boss. Mo nang giingon ko sa inyo pero may always nga pag get 2 o get 3 mo sa ato ang guide pattern. Di ba? Gitudlo na ko sa inyo kung saan pagbuhat ang atong guide pattern. Triangle, triangle, X, horizontal, vertical. Muna ang ato ang pagkuha sa guide pattern mga boss. Ako naman gitudlo sa inyo ha. So congratulations na lang kung nakapick mo ana o nakaget mo ana sa ato ang guide pattern mga boss. Okay? Pahabol ta karon mga boss para sa 9 PM draw no. Sabay lang mo sa mga ganahan pong sabay sa atong guide pahabol. Sabay lang ninyo mga boss. No, wa ta kapahabol ganinang 5 PM. So kung nakapahabol ta, basin ma-explain po na ako na sa inyo ganina mga boss kay ako aning sigurado ma-explain na ako na sa inyo ganina mga boss ang guide pattern nato kay naggawas ang atong guide pattern na 310.
No, kaninang 2 PM. So wala ko kapahabol kay na ako importante ang gilakaw mga boss. Okay, pahabol ta karon mga boss ha. Pag gitro gito gihapon mo ani mga boss ha. Lahos sa 9 PM mga atong guide pattern. Pag gito o gitri gihapon mo. Okay? Congratulations lang mga boss kung nakapick mo, nakagitri mo na sa atong guide pattern. Congrats sa inyo ha, mga boss, okay? Pahabol tayo sa ano sa para sa 9 PM mga boss. Ligas sa tuwa mga boss, naabot tay 400 no, na double. Ha? 400 og naabot tay 412 no. Oy, congratulations pala mga boss sa ato ang 41 na. Naday tay last to na 41 mga boss no. Last to na 41. Kung naka pamaris mo sa atong last to na 41, congratulations sa inyo mga boss kay pasok ang ato ang 41 na last to per no. Okay, kung nakapamaris mo na, congrats, congrats sa inyo mga boss, congrats. Okay, pahabol ta sa 9 PM mga boss no. Sa 9 PM draw, pahabol ta. Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang niyo atong pahabol karong 9 PM. Kay mga boss, 9 PM draw pahabol nato kay gamay ra ni mga boss atong pahabol sa 9 PM no. Ginagmay ra man tag magpahabol ta sa 9 PM, di man pud. Nara ni depensa. Respetaran lang nato ang depensa ani mga boss. Atong pahabol sa 9 PM. Atong pahabol sa 9 PM mga boss kay mo ni no. 6 0 6 5 mga boss. 065 atong pahabol sa 9 PM mga boss ha. 065. Kaya depensa nato ni mga boss ang 065. Okay? Ang ihang ko na ni mga boss ang iyang shadow ani kay 510. 510 iyahang shadow ani mga boss ha. Respetarin na ninyo mga boss karong 9 PM draw. Okay? Target og rumble mo na mga boss. Pag target og rumble mo. Screenshot mga boss muna atong pahabol. 065. Then iyang shadow 510. Delikado po ng shadow mga boss ha. Basin mo lahos na sa ang 0 mga boss, pagdala mo og 0, pa-sure ko og 0 karong 9 PM draw no. Kay paminaw na ako, murag mo lahos ang 0 karong 9 PM draw mga boss. Okay, pa-sure ko og 0. Pa-sure. Yan, pa-sure ko og 0 mga boss, okay? Muna akong pa-sure 0 sa 9 PM draw. Okay, ang depensa ato mga boss. Ang atong depensa kay mo ni mga boss, 402. Muna itong depensa mga boss ha, 402. Ang 402, ang shadow ni mga boss sa 402 kay 957. Okay, 957 ang shadow ng mga boss. Nigawas man na gabi eh. Kamo kung bahala kung ninyo ang respetaran ng 957, pero nigawas naman na siya. So ang atong buhaton mga boss, is-indicate nato ni 7 7, 1, and 5. Okay, muna yung sindikato mga boss, 715. Gihatag mo na itong 715 mga boss. Kamong bahala kung inyo ng patdan ha. Pero pwede ninyo respetaran mga boss kay inana sa atong probables ganang buntag kung nakakita mo. Okay mga boss, muna atong depensa. Butan atong depensa. Depensa nato na mga boss ha. Para sa 9 PM draw. Pag target o rumble mo ana mga boss. Okay? Okay mga boss, mura na itong pahabol para sa 9 PM draw. Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang na inyo mga boss. Paswerte kog 0 mga boss. Ang 0, kung madala mo 0 karon mga boss, pwedeng magkuan boss ang 0 mag-ending. Ending ang 0 mga boss para sa kuha, ending ang 0. Okay? Pwede mag-ending ang 0 mga boss, pwede po mag-posting. Okay? Pero ending, ganahan ko sa 0 mga boss, ending ang 0. Kung naman kay 0 karong 9 PM draw, kung mulaos na siya. Okay mga boss, mura na, screenshot nyo mga boss. O congratulations sa naka-get 3. Kung naka-get 3 man gani mo sa tuang kuan, ato ang guide pattern, gi ako nang gingon sa inyo ganina, atong guide pattern mo ni oh. Di ba? Wa ako masayop mga boss ha. Legit na atong guide pattern mga boss. Okay? Legit kay na atong guide pattern. Klaro kay na mga boss ha, nadira to ang dira lang nagtuyok-tuyok ang resulta karong kuan mga boss no, karong adlaw. Oh, nadira ang 301 nya 140 no, nagi dira oh, gitri gid siya mga boss. Klaro kayo. So kung nakapick mo na mga boss, congratulations sa inyo ha. Kung nakapick mo na, congrats ha, nakapick lang ha sa inyo kung nakagitri mo. Okay, mura na mga boss atong pahabol sa 9 PM draw. Og daghang salamat sa inyong paglantaw kanunay sa ato ang mga guide no. Okay mga boss, out na ko. O good luck og maayong hapon sa inyong tanan. Hapon baron o gabi na. O maayong gabi sa inyong tanan mga boss. Okay, good luck mga boss o hope to win ta karong gabi na. Balikin yung lantaw mga boss ang ato ang regalo, advance regalo og ang ato ang gi-upload na video ganina. Okay mga boss, exit ako og daghang salamat sa inyong tanan mga boss ha. Bye-bye and God bless.